Teka muna, ha? Assessment, assessment muna tayo ha, sa mga nangyari kahapon ha, bago natin puntahan yung Kongreso ngayong araw na ito. Ano bang, paano ba yan? Pagka nagkasabay ng hearing yung dalawang Kongreso, Congress at saka Senate, sino iunahin dyan? <laughs> Gulo, no? Alamin natin. Teka muna, nasa linya po natin ang presidente po ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Eh, assessment muna kung ano nangyari kahapon. Tingnan natin kung anong kanyang masasabi. Kaibigan natin to si Attorney Luke Espiritu. Attorney, magandang araw po.
Magandang araw, Dennis.
Ayan. Attorney, assessment muna. Ano ba ang masasabi mo doon sa mga nangyari kahapon doon muna sa Senado?
Ang assessment ko, talagang may script na nabubuo eh. Ginigisa lang yung mga kontraktor at saka DPWH officials. Sinama na rin nila ang COA dahil sa hindi napigilan ang mga paglustay ng pera.
Oo.
Pero bakit, ang tanong, bakit hindi umaabot sa mga kongresista at saka mga senador at mga local officials at mga taga-gobyerno?
Yung pagtatanong.
Yung pagtatanong kasi hindi naman mangyayari yung mga ghost projects, imagine mo yan, ha, ibig sabihin, hindi na sila nagkasya doon sa 30 to 40% na dating SOP.
Oo.
Eh kapag ghost project, 100% yan eh. Pwede ba namang mangyari yan na yung nag-sponsor ng mga proyektong yan, meron na nga mga congressional insertions, tapos executive insertions ng mga proyekto, tapos pwede ba yung maging ghost kung hindi nila malalaman, kung hindi sila involved?
Oo.
So bakit ang investigasyon parang nagiging script na ngayon, gisahin lang ang mga lifestyle nila Discaya, ilang kotse meron sila, gisahin ang mga DPWH officials, pati ang COA, pero hindi ginigisa ang mga congressman at senador. In fact, ginamit pa nilang platform para maghugas ng kamay. Ginamit ni Senator Bong Go na tinanong niya si Discaya at para magpaliwanag na ako wala akong alam dyan, ha. Wala akong alam kahit anong nangyari dyan sa negosyo ng aking pamilya. So ginagamit pa nilang platform in order to wash their hands off any involvement in these projects.
Baka ganun din ang mangyari sa Kongreso, Attorney.
Oo, syempre, alam mo naman natin, mga kongresista, kontraktor nga eh, nagiging kongresista eh. Andyan si Zaldy Co, na malaking kontraktor, isa sa mga 15 contractors na nag-corner ng 100 billion. Ayon mismo sa revelation ni Bongbong Marcos na 15 contractors, biggest contractors in the entire Philippines. Eh, nasa Kongreso siya ngayon. At syempre, ang mga congressman natin ang nagbubuo ng budget. Tanda natin, noong 2025, ginawa nilang 1.2 trillion ang budget ng DPWH, mas mataas pa kaysa sa Department of Education. So, niluto nila ang budget, bigyan ng malaking pera ang DPWH. Ngayon, na Naipakita na ninanakaw, nilulustay ang pera ng DPWH, eh kailangan nagluto niya ng budget eh. Diba? So, ito is a case of people being involved, most likely, in this mess, doing the investigation. So, ang problema nito, kung ang investigation ay, ang layon ay para i-shield ang ating mga kongresista, mga senador, mga politiko.
Kahit papaano ba, attorney, kayo'y natuwa dahil mag-iimbestiga na rin ang ombudsman?
Siyempre, any investigation is good, pero kailangan magbantay.
Yes.
Kasi the investigation can be used in many different ways.
Oo, tama.
It can be used in order to direct attention only to yung mga smaller fish, mga smaller fry. Para kagaya niyan, Dennis, ano, marami namang mga corruption scandal sa Pilipinas tulad ng kay Janet Lim Napoles. Pero right now, si Janet Lim Napoles lang ang nakulong. It's as if parang siya lang ang gumawa ng krimen at hindi kasali ang mga senador.
Yung iba, nakawala na. <laughs>
Nakawala na, bumalik na nga sa Senado eh.
<laughs> Oo. So mangyayari ngayon na ganito na magiging senaryo sa mga susunod na araw at panahon. Attorney, eh mas maganda na rin na sasabay kasi ang sabi ng Malacanang, yung parang third party, mag-iimbestiga rin, attorney. And I think it's a good move din.
Eh, kung third party independent, siguro doing independent. Kasi kung siyempre, ang mag-appoint ay ang Pangulo. So, kung sino man ang i-appoint, dapat hindi beholden dun sa kanya. Dapat merong participation ng civil society, may participation ng lahat ng mga sektor, mga experts na galing sa mga sektor.
Yun. Oo.
Diba? Na hindi beholden sa appointing authority. Talagang independent investigation, independent citizens audit ang gagawin.
Yun, parang kasama lahat dahil may mga pagkakataon na hindi nila nakikita yung, kasi kahapon, sabi ko nga kanina sa start nung simula na aking programa, parang may mga bagay doon na alam na natin ang matagal na nangyayari tulad ng mga pagsali ng mga ilang mga kontratista sa ibang pangalan na sila rin ang may-ari, parang nagugulat din sila, attorney, kahapon.
Oo, nagugulat-gulatan.
<laughs> Nagugulat-gulatan.
Pero nagugulat-gulatan. Alam mo, maganda na rin na itong si Bongbong Marcos ay nagtangka na i-shore up ang kanyang popularity, ano, kasi bagsak nga eh. Dahil ang resulta ng 2025 elections, na-realize niya na, nako, oo, magiging lame duck ako.
Inamin naman, oo.
Kaya ginamit niya ng issue itong flood control project. Pero nagbukas ito ng can of worms at hindi niya makukontrol fully kung saan aabot ito, baka umabot ito pati mismo sa mga alyado niya. Tulad ni Zaldy Co. Ang trabaho natin, i-welcome yan, i-welcome, pero alam natin na ang interest ni Bongbong Marcos ay para i-shore up ang kanyang popularity at ilimitahin kung saan man umabot ang investigasyon. Ang trabaho natin, ipaabot sa rurok. Kaya importante ang demand na
Oo. Oo.
Oo.
isama ang mga politiko. Hindi pwedeng DPWH lang.
Oo, kung maging so lalo pang sumikat si BBM dahil may makukulong, payag na ako, attorney. <laughs>
Pero hindi ko alam kung papaabutin niya doon. Baka mamaya umabot pati kay Martin Romualdez.
Nako.
Umabot pati kay Zaldy Co. At umabot sa kanya. Di ba? <laughs>
Ito last na question ko na to, attorney. Etong yung comment mo regarding dito sa pagre-resign ni Secretary Bonoan at ngayon ay pumalit itong si Secretary Dizon.
O siyempre, alam mo naman, mga sacrificial lambs, di ba? Kailangan kapag merong mga anomalya na ganyan, meron talagang puputulan ng ulo, di ba? So, mga sacrificial lambs yan. Pero wag tayong magkasya doon. Wag tayong makontento na hanggang ang accountability ay nandyan sa secretary level na alter ego ni Presidente, ha? Alter ego niya yan. So hanggang doon lang sa lower level, let the chips fall kahit hanggang doon sa tuktok.
Yun, tingnan natin sa mga susunod na araw. Attorney, thank you, thank you very much sa oras na binigay niyo sa DWIZ po.
Thank you very much, Dennis. Mabuhay kayo.
Si Attorney Luke Espiritu, ang presidente po ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Ay, sayang, hindi ko natanong yung masasabi niya kay Congressman Richard Gomez. <laughs> Maraming salamat, Attorney Luke Espiritu.